Pagkabuhay na muli, yan ang isa sa mga pangako ng cryopreservation o pagyeyelo sa katawan ng tao upang pagdating ng panahon ay buhayin muli gamit ang makabagong teknolohiya. Pero ano nga ba ang cryopreservation? At bakit may mga taong mas pipiling pagyeluhin ang kanilang katawan pagkamatay kaysa ang ilibing na lamang? Ang sobrang pagbaba ng temperatura ay maaaring maging dahilan ng pagyeyelo. Ang pagyeyelo ng tubig ay nagsisimula sa zero degrees Celsius o thirty-two degrees Fahrenheit. Sa isang tao, kahit sa mga hayop, ang pagkakababad sa nagyeyelong tubig o pagkaka-expose sa mababang temperatura ay maaaring makasira sa mga tissue ng katawan na mas kilala bilang frostbite. Habang ang exposure naman dito ay maaaring magresulta sa hypothermia. Gayunpaman, ayon sa mga eksperto, kung ang isang tao ay may pre-preserve ng tama, maaaring hindi magkaroon ng damage ang mga cells at tissue nito. Ang proseso na ito ay tinatawag na cryopreservation o cryostasis. Hindi na bago ang preserbasyon ng living cells para i-revive muli. Ginagamit ito hindi lamang sa mga siyentipiko sa pag-aaral ng preservation nito, kundi pati na rin sa mundo ng medisina. Ang mga sperm cells na karaniwang dinodonate sa mga sperm bank ay dumadaan sa cryopreservation. Sa oras na kinakailangan na ito, ay dumadaan ito sa sperm thawing. Ang cells nito ay nagiging active na muli kapag naitaas na ang temperatura at maaari nang gamitin. Maging sa mga halaman ay posible ang cryopreservation. Ang Silene stenophylla ay isang halaman na isang squirrel chamber na nadiskubre sa permafrost na inilagay ng isang squirrel thirty thousand years ago o sa panahon pa ng Ice Age. Na-revive ito ng isang Russian scientist at ngayon ay namumulaklak na at maaari nang paramihin. Isang uri din ng lumot ang na-revive ng mga siyentipiko na matatagpuan sa Britanya. Ito ay nakakulong sa loob ng yelo ng humigit isang libong limang daang taon. Nakapag-revive man ito ng mga halaman at nakapag-preserve ng mga living tissues at cells, ang lahat ng mga taong pumasok sa cryopreservation ay hindi pa rin nare-revive hanggang ngayon.
Umaabot sa mahigit kumulang one hundred ninety-seven katao ang nagpa-cryopreserve. Ang main ingredient nito ay liquid nitrogen kung saan maingat pa na pinagyeyelo ang katawan ng tao upang mapreserba ito. Umaabot ng one hundred fifty to one hundred ninety-five degrees Celsius ang kinakailangan temperatura upang mapanatiling naka-cryopreserve ang katawan ng isang tao. Ang cryopreservation ng tao ay pinapayagan lamang ng batas kung ang isang tao ay pronounced dead o patay na at dito pa lamang sinisimulan ang proseso ng pagyeyelo sa katawan ng tao. Ang mga taong sumasailalim dito ay kadalasang mga taong may isang uri ng karamdaman na hindi pa nahanap ng lunas. Sa pag-asang balang araw ay magkakaroon ng lunas ang mga karamdamang ito. Sumailalim ang mga taong ito sa cryopreservation upang i-revive kapag nagawan na ng lunas ang mga karamdaman na ito. Naniniwala ang mga siyentipiko na sa tulong ng nanotechnology ay makakayanan na ng teknolohiya na i-revive ang mga taong sumailalim sa cryostasis. Dapat ay hindi hihigit sa fifteen minuto ang kamatayan ng isang tao bago ito isailalim sa cryopreservation. Ayon sa mga siyentipiko, hindi agad namamatay ang mga cells ng tao at mas maagang magagawa ang procedure ay mas malaki ang tsansa nito na mag-survive. Ilan lamang ang American Cryonic at Alcor sa mga kumpanya na nagbibigay ng ganitong serbisyo. Umaabot sa one hundred fifty-five thousand dollars o humigit pa sa anim na milyong piso ang pagsasailalim sa cryopreservation. At ang maintenance naman nito ay nasa seventy-seven thousand dollars o humigit tatlong milyong piso upang maipagpatuloy ang prosesong ito. Ilan sa mga halamang maging puno ay nakakasurvive sa extreme weather condition katulad ng pagyeyelo at kapag dumating ang spring o tagsibol ay muli itong tinutubuan ng dahon at sumasabay sa agos ng panahon. Naniniwala ang mga siyentipiko na ang kinakailangan teknolohiya para makapag-revive ng isang taong sumailalim sa cryopreservation ay nalalapit na. Ito ang balitang unang sigaw, Stunning Facts about Cryopreservation.